Ang mensahe na biblical warning, sugar-coated preaching is dangerous to your soul, 2 Timothy chapter 4 verse 3 to 4 ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng tunay na pagtuturo ng salita ng Diyos. Narito ang ibig sabihin ng bawat bahagi na ito. Ating pakinggan. Una, biblical warning. Ang mensahe ay nagmumula sa Biblia at nagpapaalala sa atin na ang mga salita ng Diyos ay mahalaga at dapat nating bigyang pansin. Pangalawa, sugar-coated preaching. Ang sugar-coated preaching ay tumutukoy sa mga sermon o pagtuturo na nagpapabaya sa mga mahirap na katotohanan ng Biblia o nagpapalambot ng mga aral ng Diyos para maging kaaya-aya sa mga tao. Pangatlo, dangerous to your soul. Ang pag-iwas sa tunay na pagtuturo ng Biblia ay mapanganib para sa ating kaluluwa. Maaari tayong maligaw ng landas at mawala ang tunay na kahulugan ng ating pananampalataya. Pang-apat, ang 2 Timothy chapter 4 verse 3 to 4. Ang mga talatang ito ay nagsasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang tunay na aral, kundi magtitipon sila ng mga guro, maminili ayon sa kanilang sariling mga kagustuhan kung sino ang mangangaral, para marinig nila ang mga bagay na nakalulugod sa kanila. Aalisin nila ang kanilang mga tainga sa katotohanan at babaling sa mga kwentong walang kabuluhan. Ano nga ba ang aral na ito? Una, huwag matakot sa katotohanan. Don't be afraid of the truth. Dapat tayong maging handa na harapin ang mga mahirap na katotohanan ng Biblia. Hindi tayo dapat umasang masisiyahan lang sa mga madaling aral. Pangalawa, humanap ng tunay na pagtuturo. Find true teaching. Dapat tayong maghanap ng mga guro o mangangaral na tapat sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Huwag tayong umasang ang mga sermon ay laging nakakaaliw o nakalulugod sa atin. Pangatlo, maging maingat sa mga sermon o pangangaral. Be careful with sermons or preaching. Dapat tayong maging maingat sa mga sermon na tila nag-uutos o nagpapabaya sa mga mahahalagang katotohanan ng Biblia. Ako po si Brother Chris. Ang mensaheng ito ay isang mahalagang paalala na ang tunay na pagtuturo ng Biblia ay mahalaga para sa ating espiritual na kalusugan. Subalit dapat tayong mag-ingat sa mga sermon na pinababayaan ang mga tao sa mga mahirap na katotohanan ng Biblia at maghahanap sila ng mga guro o tagapangaral na dapat may katapatan sa salita ng Diyos upang maging angkop sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Nawa po na unawaan nyo. Mag-message po kayo upang lalo ko pang pagbubutihin. Thanks God. To God be the glory. Hallelujah. Amen.